Nandito tayo sa Bicol, kung saan sa resort ng uh, CamSur Waterport Complex. Yan. Ah, uh, ano tawag dito, boss? Ano tawag dito?
Yung ano namin, control.
Ah, ah hello, ma'am. Uh, ma'am, ma'am, may I ask something? You jogging this?
Yeah, kind of jogging. It's not really jogging.
Ah, okay. Ah, how? Ano tawag dito? Um, ilan, ilang taon ka na sa Pilipinas? Ah, pagkain. Mukhang wala na, nahuli na. <laughs> Ang lalakas pala kumain ng kasama. <laughs> Magandang hapon po mga kaibigan. Ako pala si Yancy Rimando. Yan, nandito tayo sa Bicol kung saan sa resort ng uh, CamSur Waterport Complex. Yan. Uh, silipin natin ang kabuuan ng kagandahan ng lugar ng uh, CamSur Waterport Complex. Yan. Kaya huwag natin patagalin to. Let's go. Mga kaibigan, meron silang mga ride na kagaya nito. Yan. Kung gusto mo mag-ride, yan, ganito ang mangyayari. Yan, yan. Kung gusto mo mag-ganyan, yan. Yan, meron dito. At marami pang iba. Yan, ngayon mga kaibigan, kung gusto nyo rin dito sa, yan, sa Snake Trail, Trail. Yan, ito yung sasakyan nila na kung saan gusto nyo umikot. Yan, mga kaibigan, ah, meron din pala sila dito na kung gusto mag-bike, yan, sumakay ka dyan. Pwede ito hanggang dito kung saan gusto mo. Yan, pinakadulo. Yan. Pwede kang maglakbay dyan. Nagamit mo yung bike. Itong, ayan. At hindi lang yun, meron pang uh, motorboat. Yan. Ito yung kagandahan nito. Kung gusto nyo ma-relax, pasyal lang kayo dito. Yan. Yan. Yung nakikita nyo dyan. Pwede kayo mag-stay dyan, oh. Yan. Dito, mayroong uh, makina na para hawakan ninyo para sa ganun, rumampa kayo. Yan. Ah, uh, ano tawag dito, boss?
Po?
Ano tawag dito?
Ito yung ano namin, control.
Ah, control ng ito.
Ito yan, lahat.
Ah, okay. Ito pala yung control. Magkano yung ano, two hundred?
Bal ah, kung ano siya sir, one eighty lang kung may sarili kang helmet saka vest.
Ah, okay. Pag may sariling helmet saka vest, one eighty.
one eighty.
Bal pag uh, wala,
two twenty po.
ha?
two twenty.
two twenty. Yan ngayon mga kaibigan, yung mga nandito pala, mga professional na yan, mga magagaling na yan, sanay na sa mga ganyan na yan. Pero kung baguhan ka pa lang, meron dito. Ah, samahan niyo ako mga kaibigan, punta natin.
Kung gusto nyong matuto, magturo, ayan, ganyan. Diyan ka muna pupunta. Ayan. Bago doon sa malaking uh, lawa ng swimming pool. Ayan, diyan ka muna, practice ka muna dyan. Kaya ako, yun, ganyan lang mangyayari sa'yo pag once na hindi ka pa marunong. Yan. Yan. Mga nag-aaral.
Oo, mga first timer.
Yan, kapag di ka marunong, maligo ka na lang dito sa swimming pool.
Oo, ligo ka na lang.
Malalim to, no, boss?
Six feet daw ang gitna, pero dito mababaw.
Ah, okay. Gitna pala nito malalim. Alam mo mga kaibigan, kung sasakay ako sa ganon, sa malaking uh, kaganina may slide doon, sigurado balentong ako dyan. Kagaya kaganina. Ito, dito pala ako sa mga gusto mag-training ng uh, ganyang ride, ride water. Yan, diyan ka muna. Huwag muna sa malaking paikot-ikot doon. <laughs> Kasi pagkakataon, mahaba babaksakan mo, medyo malalim konti. Yan. Ah, ikutin pa natin itong lugar na to mga kaibigan. Kaibigan, nakikita niyo ito tinututukan ko. Kaya kung gusto niyo tumakbo, yan, ikot, paikot yan. Ah, takbo ka lang kung gusto mo tumakbo para exercise yan. Hanggang dun, lahat yan, ikutin mo yan. Yan. Ganun kaikot ang yung tatakbuhin, basta kaya mo lang. Yan, masarap dito, ah, mahangin at saka nakaka-relax. Yan. Eh, ang hirap ikutin tong ah, aking dinaanan la, ang layo. Yan. Ah, hello ma'am. Oh, ma'am, ma'am, may I ask something? Ah, uh, how to build this the ride?
What? What? <laughs> Hello.
How to build? Yan. I'm a small blogger.
<laughs> What?
Small blogger.
Ah, you're a small brother.
Yeah, blogger, blogger.
Oh, ah, right. Okay.
What what you feel does the this uh, ride water?
I got it. I don't know. <laughs>
Ah, you not <laughs> you not ride this water?
No. I know. I never, never try. Really.
Uh
I'm not a rider. No, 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 no.
no.
I'm, I'm, I'm just have fun, just here.
Are you you jogging this? Okay.
Yeah, kind of jogging. It's not really jogging.
Ah, okay. <laughs> Uh, me, I'm I'm English is a uh, little.
<laughs> What?
Uh, my English is little.
It's okay. My, my neither, so it's okay.
You know, my understand my say?
Perfect. Yeah, yeah, I understand you, of course.
Huh?
I don't know how deeper is the water. Probably that one, that in that way is a little bit deeper than this way, of course.
Ah, okay.
But I don't know.
Ah, what's your name, ma'am?
Catherine, nice to meet you.
Uh, Yancy, Yancy. <laughs>
<laughs> Hello.
Okay, thank you. Yan. Ah, thank you, ma'am. Ah, uh, how, ah, tawag dito? Um, ilan, ilang taon ka na sa Pilipinas? Ah, how long the Philippines?
Um, I'm here since one month.
Ah, one month.
Yeah.
Ah, okay.
<laughs>
<laughs> Ah, okay, thank you very much.
It's, you're welcome.
Okay, thank you. <laughs> Alright.
Come on. All right.
<laughs> Okay.
<laughs> Bye.
Thank you. Ah, ang hirap pala mag-jogging dito, no? Ayan, nakita nyo mga kaibigan, paano mag-English, no? Ang layo pa lang itong ikutang circle na to. Ah, napapitay na dyan eh. Yan.
Yan ngayon mga kaibigan, nandito ko sa swimming pool. Yan, kung saan pwede ka mag-night swimming. Yan. Ayun, nakikita niyo mga cottage dyan. Yan. Pwede ka dyan matulog na night swimming. May kasama kang kadate dyan, pwede ka dyan. At dito pwede ka maligo. Yan, sa ngayon eh, medyo nagugutom tayo. Kaya samahan niyo ako kumain muna. Yan. Dito mga kaibigan, meron pa palang bilyaran dito. Yan, kung gusto mag-billiard, yan, pwede. Sa ngayon, ito, kakain muna kami dito. Yan. Kasi kaganina, di ako pwede mag, mag-ride doon kasi wala pang basa. Yan. Ito ang mga pagkain.
Ah.
Mukhang wala na, nahuli na. <laughs> Oh, ba't wala rin pizza?
Nung nagsabi na, eh, ang tagal mo kasi.
May pizza?
Nauubos na namin. Wala yan. Ayun oh, nag-order na ulit. Tangi naman ito, inubos.
Ang lalakas pala kumain ng kasama.
Ano, ang lalakas eh, apat kami.
<laughs> Ang lalakas kumain, wala na, oh. Oh?
Eh, maliit lang yun.
Na, nahuli ako, nagutom ko.
Kaya nga, in-order.
Tira-tira na lang pala kakainin ko dito.
Kanina ka pa kasi, tinatawag.
Yan. Yan. Akala ko naubusan ako. Nagpawa pala pa-reserve sa akin. Yan. Yan. Kaya kain tayo. Yan. Hanggang dito lang mga kaibigan. Ako pala si Yancy Rimando. Sana magustuhan niyo yung video at maraming salamat sa panonood.